Yun na mga idol, no, nakarating na tayo dito sa bahay ni Lolo. So ngayon,
So yun mga idol, no? Uh, dito na kami sa bahay ni Lolo mga idol.
uh, no, tato, magpatulong tayo kay Lolo kung ano yung advice niya sa atin.
So naabutan kami ng gabi. So yan, nandito na kami pinatuloy sa loob ng bahay ni Lolo mga idol para hindi kami masundan.
Kasi
So
kung nakita niyo naman sa mga previous video namin ni Pau, talagang napakatapang yung mga aswang doon na engkwentro namin.
si Apong Igoy hindi namin na uh, dagap mga idol, no? Dito, humingi kami ng tulong kay Lolo para malunasan yung pagka uh, aswang ni Apong Igoy.
So ngayon, nakarating gabi na. Oh. So hingi tayo ng karagdagang advice ni Lolo.
So ayan si Lolo mga idol, nandito kami sa bahay niya.
Uh, bagamat naglag, nagbigay sa atin yung, yung, yung bato. Ngayon, ano yung idagdag ni Lolo na kasi yun naman ang nangyari. Napakalakas, no, sa mga kalaban. So tatanungin natin si Lolo ngayon kung ano yung maaari pa niyang maitulong sa at sa amin, no, mga vlogger. Ako, si Pau. Wala ngayon si, bumaba sila si ano, si Igoy at si Don Carlo. So kami lang dalawa ni Pau ngayon. O, ito yung una, ito yung si Lolo, ito yung kanyang bahay. I, ito yung ilaw mo, Lo, mo yung suga nimo. Kanara, mura na imong suga. Wala kay, wa man kay kuryente relo, no?
Wala.
Wala, hindi suga ro niya.
Maganda sana, Lo, kung mayroon kang ano, yung solar, no?
Mm.
Solar. Solar ko lang ni Kalolo.
Nalang kay wire.
Wire.
Kunikan ta kunina niya.
Wire ang kulang. Pwede sa pwede ka magkabit sana ng ano, ng kuryente.
Gikan dito.
Mm.
Ba't pila ka ng metro?
Pero okay naman yung solar siguro, Lo, ma, ano naman?
Ang
Yung medyo malaki-laki na solar.
mm.
Oh, ma, ano na, maliwanag na 'yan. Diba? O baka maka ano tayo, Lo. Kasahod tayo sa susunod na buwan.
Mm.
Di, di lang kami mangako, no. Maka ano tayo ng solar, makadiskarte tayo ng solar. Uh, so ngayon, Lo, yun yung sadya namin ni Pau.
Sadya namin daw si Igoy, nakakuha na, naswang na.
Si Igoy.
Mm.
Na takdan ba?
Ginawa namin lahat ng ano makakaya namin, Lo, pero yun pa rin nangyari. <clears throat> Ngayon, ano yung ano pang pwede namin gawin para yun matalo namin yung mga kalaban, napakalakas. No? Um, yun yung sadya namin dalaw ni Pau ngayon. Yung bato, mabisa naman yung bato, Lo, yung binigay mo. Uh, ano naman sa po, pero uh, makabawi rin parang ano ba, matatablan pero
Matab natablan sila pero bumangon.
Ang
hindi gaano ka ano, parang manumbalik yung lakas nila.
ang pang na
Sag, saglit lang sila matamaan, pero maya-maya babalik naman yung lakas, makatakbo na naman.
ah.
Ano yung nangyayari? So baka meron kang idagdag sa amin ba na kung anong gagawin namin Dahil yun, hinahanap na rin si Igoy sa kanyang pamilya. Ilang araw na.
Mm.
Pakiusap niya sa amin, sa pamilya na sana mabawi, makuha na namin. Kaya yun yung sadya namin dito.
Paluwas.
Mm, baka meron kang, bukod doon sa binigay mo, baka meron ka pang dagdag.
Ibang depensa ba na pwedeng makatulong sa amin?
Oh, na pwede makatulong. Yung,
No.
Hmm.
Ma na ako ka kuan hatag sa inyo ha. Ug makita niyo si Igoy ma ma kuanan niyo.
mm, makita namin ulit. Maki,
Oh, pa paimnon ninyo sa dahil ko'y tambal nga kuan.
May tambal.
pa,
Hatag sa inyo.
Ay, yatag.
ipainom sa kanya.
Oh.
Muna, muna.
Pa, inom lang sa
Muna siya yung kuan.
Mo ni.
iya.
Patingin.
Kay para maulian siya. Kung makita ninyo siya.
Ito yung kuan.
Nan nana oh.
Ipainom. Tapos, ma ano sa mo nung balik na si Igoy sa kuan.
Para ma kuan maulian siya na.
Ulian na siya.
Lolo.
Mm.
Tuluyan na siyang gumaling, lo.
Pwede na sa kala.
Ah, ma oh, basta makainom na siya na maulian siya.
Pag mapainom niyan sa kanya. Itago mo yan po.
Pwede ito sa kuan, sa kalaban nilo, sa mga aswang.
Mm.
Pangtaboy lang yan sa mga ano, kung
Pagaling, pwede pa inom to para magaling sila.
Mm. Pwede mo, mo inom ana tanan.
Raw na ini dahil. Medyo raw.
pangontra.
Kung magdaot ninyo ang kuan, pwede po minom ana.
Kontra.
Uh, maraming dala yan. Mm.
Ano no?
Dalawa, para na. Tingin.
Ah, sagol man na mga gamot-gamot.
Kanang hugis kuan ba? Gamot-gamot.
Sige, subukan natin yan ba. Baka yun na yung paraan para nakikita namin si Igoy doon, lo. Pero problema, parang hindi na kami kilala ni Igoy.
Salamat anilo.
Mm.
Oo. Mm. Kaya nga sabi ko,
Kaya ano,
ano yung, na, parang na, nahihirapan na lang kami mga ilang araw na yung pakipaglaban namin doon. So sabi ko kay Pau, punta muna tayo kay Lolo.
wa na gyud ninyo makita.
Kita mo na ko din na kaila lagi kay natakda na.
Hindi na kaila. Hindi na namin kilala si Igoy. Parang
Tanawan pagkaswang.
Ah, ilang na gito niyo siguro ma kuan ninyo.
tapos na, bago namin makita si si Igoy, lo, meron kami napansin sa taas na merong malaking ibon na paikot-ikot doon sa taas.
Ikot-ikot ta.
Tapos maya-maya, lalabas na si Igoy.
Mm.
Ibig sabihin, yung, yung ano, parang gabay niya yung ibon na malaki sa
Usa to yun?
Mm.
taas. Yun.
Na, ma, mawala ra pod siya.
Mawala ra pod. Oo, yung ibon. Pag wala na yung ibon, si Igoy, lalabas niya si Igoy.
Mawala ra pod.
O, totoo, mawala na pod si Igoy. Tagbo na po pangita. Tapos, doon naman sa malayo, doon naman, magpakita na naman.
Di kuan na gyud na siya Gahom sa
Hmm, doon na magkuan.
Kailangan, oh.
panuway.
Muna yung mong gi kuan jud ni Pau karon na nami dre.
Kay
Para may
kana makatabang gyapon na.
sige lo, ma makuha to si Igoy. Mabawi na mo to si Igoy.
Laro ngayon ko na ito diri.
Mm. Dalhin namin dito si Igoy pa para magpasalamat din sa iyo.
Dili kayo
Oh.
kay kuan mangayo po og holy water sa kuan kay balik ninyo diri dala ninyo
Oh.
Oo.
Sige, i an. Oh.
Father Juber.
Para kuan sa yung mga resulta ni karon. Diba kita taog kung kuan ni maka-diskarte taog mabutangan ta tog solar ni imong balay. Oh.
Wala pa rin solar ani.
Mm.
Okay, mo suga ra. Gas, gas ra krudo imong gamit. Ayun na.
Krudo na lo.
Krudo. No.
Mm.
Yan. Ito lang kuan.
Ito yung ano ni Lolo dito.
Ito dito mga idol. Yan, dyan siya nagsasaing.
So, yung mga gamit ni Lolo.
Yan, krudo po yung nilagay yan para
Yung ano, alala ko to.
Di maayo tong maluwas to kay pila na ka adlaw.
Alala ko doon sa mm.
pila ka adlaw tulo kay kuan.
Yun na.
Takdan siya ba?
Takda na to si Kuan ba?
Katakdan. Kung mission nga gihatag nimo sa mua.
Oo. Oo.
Di di ba basta-basta ito mga kuan na to day.
Di na mga basta-basta kuan na mga gahom ng kuan
Ta. Hmm, ang gahom nito day. Tao sila pagkabuntag pero paggabi kuan sila.
himo ng
Pag
Aswang.
mga mananap, mga
Hmm.
pag ano, pag
mangtas na.
Oh.
alas sais na ng gabi, mag ano, nag magpalit na ng anyo.
Mm, mag-ano na sila
Palit ng anyo ba?
Oh.
pamangon na diha mga mangtas.
Sa araw, sa tingin namin parang mga bandido, may pa mga baril pa.
Tao.
Mm.
Pero pag alas sais na, wala na, humahaba na yung mga buhok. Yung mga daliri na, yung mga kuko na, mahaba yung mga kuko.
Mahaba na.
Pag alas sais, siguro magpalit na sila ng anyo.
Mm.
Masubusan ba?
Oo.
Lisod ng mga kuan ingon ana mga
So, lo.
Mga demonyo na no?
demonyo basta mao na mohawak siya.
So, di na kami magtatagal, lo, no? Yun ang pinakasadya namin.
Ah. Ah.
Itago mo yan pa, magamit na yan sa ano.
Um, kuan na
Naman diri yung kuan.
Oh, tago mo yan.
gyud
Oh.
basta maluwas lang
Basta, di
So,
siya.
namin mapahinga, pamang, kami mga kulo, basta yung solar.
binigay ni Lolo.
Baka makadiskarte kami.
Ah,
Ah.
Oh, para magkaroon ka rin ng ano dito. Ng ilaw. Importante yung maliwanag ba?
Ah.
Yung pagtulog mo.
hmm.
Uh, ano yung sa taas yung kwarto mo doon? Yung sa taas. Yan yung kwarto mo diyan ka matutulog, lo.
Ah, pikas.
Bikas.
Kay naa pa gyud tay wire unta.
Oh.
Dugay ra man tauran nila, wa day wire ba. Ambot sa karon ibalik ato nila.
Wire na lang kulang.
Where?
Wire, uh,
Naa bay kada ba sila wire.
Hmm,
meron sanang meron sanang magpakabit ng ano,
Duha man daw ni.
Oo, dyan na
kuryente.
Oh.
Yun yung ano mo lo, yung musket.
si Lolo mga idol. Ah, walang kurente.
Naay musket.
Musket na daan.
Kailangan pa ng kuan, solar.
Mm.
Oh, pag ano, dito na.
Duha man daw rin taura na nila.
Oo.
Tas Tagum pod babae daw to didto ang bantay
Solar po yung kuan mga idol, yung solar po daw dito mga idol.
Mm.
tag-iya. Wa pod daw lagi suga.
Ano yan?
Oo.
Ila pod daw to tauran.
Ah, nindot na yung solar lo. Kay may itong solar lo, kay wala na kang babayaran.
Ayan. Ang klaseng kuan dito mga idol.
Oo. Pero kana unta wa man nay bayad.
Ah, diya.
Oh, kay
Okay sana pag ganyan, oh. Walang, di, wala ka nang babayaran ba?
Mga
<clears throat>
dito po naputol.
Maliwanag na. So,
Lipay kay sila nga naay tao diri mao nang ilang tauran.
Napakadilim po dito mga idol.
mm,
Yan, dito dugay.
yun lang, Lo, no? Di na kami magtatagal di pa, Lo.
Oh, yan.
Ah.
Yun lang pinakasadya namin sa iyo, ha?
Ah.
Dito ta karon si kuan man
Sige.
Kuan lagi siya.
Kuy.
Dito na.
Pwede man gapon sa akong mission karon lo kasi pagkita mo si Kuy karon do sa kuan.
Dito namin dito. Dito na lang tayo dito.
Ah, lasang.
Sa
Lasang.
Sa lasang. Kung ano to?
ah.
Hanapin namin.
Ah.
Sige. Yun, uh, yun mga idol, oh.
Ah.
Tara.
Yun ang nakuha natin yung pinakasadya natin kay Lolo. So, yun.
Ah.
Sana samahan nyo, subaybayan yung mga video namin ni Pau. Kaming apat, ni Pogs, J-Pogs at uh, Don Carlo.
Amping lang mo.
Okay lang lo.
Pag makabalik sila.
Oh.
Kasi bumaba sila, eh, wala na din kami mga pagkain doon.
Di na basta-basta nga kuan noon.
Yun. Uh, maraming salamat sa support nyo mga idol. Thank you.
Naa naman ay puila na inyong dala.
Oh, sige, salamat kilo.
Oh, sige, sige.
Ah.